Ito, dahan-dahan lang muna kami dito sa uh, <clears throat> pagtulay-tulay namin dito kasi mahirap ng madulas. Pero guys, talagang napakaganda. Maano kayo, kayo na, kapag nakarating kayo dito, kayo na mismo yung humusga. Talagang ano, nakaka-refresh ng utak. Tsaka ano, ibig sabihin pwedeng tumalon dito sir, ano, para maligo ano. Talagang, ayun oh. Eto, may hagdanan pa. Sir, ilang months o bago natapos yung ganito kalaki na parang swimming pool na fish pond?
Ito po. Taon po yung buno lang yan sir. Mga isang kalahating taon po siya sinemento.
Talagang na, napakaganda ano.
Kasi po, hinukay pa po siya eh. Hindi po siya ganyang kalalim talaga.
Ayun oh, talagang na, napakagandang tingnan.
Hinukay.
Talagang nakaka-fresh. Ayun oh, talagang super ganda. Eto na guys, uh, nandito naman tayo sa babuyan naman ni Sir R J. Sir R J, Uno ang gamit nyo ano, na feeds.
Yes po. <laughs>
Etong babuyan na to sir, kaninong babuyan to?
Sa kay mama po, tapos sa kapatid ko po. Share po sila.
Napakaganda sir ng ano, ng mga alaga ng baboy. Siyempre, Uno ba naman yung gamit? Ayan o, Uno ano. Eto. Sir, ilang months na pong inaalagaan tong baboy na to?
Ito po, uh, malapit na po siyang i-harvest ngayong December po.
Ah, ngayong December.
Yes po.
Pero sir, talagang ano, sa tingin ko medyo magaganda na talaga yung weight nitong mga alagang baboy.
Oh.
Ilang piraso po to sir?
Siyam lang po yan, sir.
Nine pieces. Talagang ayun oh. Umapa. Ang gaganda sir ng katawan. Ibihin sir, mga ilang kilo na yung pinapakain dito?
Um, hindi ko lang po <laughs> alam. Hindi po kasi ako nagpapakain yan eh.
Oo. Pero ang gaganda ng katawan sir, ano, talagang bilog na bilog. So parang yung iba halos eighty plus na ano, mga seventy-eight, seventy-nine na.
Siguro.
Kung December pa to, ibig sabihin meron pang mga three weeks to four weeks ano, bago i-harvest.
Opo. Ayan siya.
So magna ninety plus, magna one hundred kilos itong bawat isa na mga alagang baboy. Ito lang guys yung kagandahan kapag ang pakain talaga guys is yung purong ano, purong feeds tapos branded pa na Uno. Talagang kitang-kita guys sa katawan ng mga baboy yung resulta sa pinapakain sa kanila. Eto meron ding uh, swallowing pool, at least uh, diretso na sila. Yung tubig naman yan sir, galing na dun sa ano ano, sa swimming pool, galing dun sa parang fish pond.
Sa swimming pool din.
Puntahan ko dito sir para dito ko makita. Mas marami kasi akong viewers na talagang interesado sa mga ano, sa mga alagang baboy. Eto sir, ibig sabihin mga three months na to.
O wala pa? Simula niyong inalagaan?
Hindi ko lang pa alam.
At saka ang maganda dito, kahit yung bubong simple lang, talagang hindi mainit ano.
Opo, nilagyan lang po namin ng ano, ano ng sag, ng palapa ng nyug po.
Yung parang trapa lang ano. Oo.
Para hindi mainit.
Oo. Tapos dito, preskong pres, presko din talaga yung mga alagang baboy. Ito guys yung kagandahan kapag yung alaga ng baboy, purong feeds yung pinakain at saka uh, hindi stress yung mga baboy, talagang kitang-kita yung ano, yung katawan nila na talagang mga mga malalaki. Ah, prutas to.
Yan po, uh, passion fruit po siya.
Ah, ito yung passion fruit.
Madali lang po yung alagaan. Uh, nag-alaga din po kami niyan kasi pwede po siyang ihalo sa produkto namin dito, yung tuba po.
Oo.
Kaya pang timpla sa juice po, yes po.
Ah, ito. Maybe pa ano. Ano naman po ito.
Ito naman po, uh, currently po dinedevelop pa po siya. Uh, uh, project po to ng kapatid ko, Lovely Bees in the Garden po ang uh, tawag sa project.
Pwede pong ang ganda ano, Lovely Beds and Garden. Ayan.
Yan po, mga sementado po yung plot niya. I mean yung outline ng plot.
Oo.
Nakasement na po siya para uh, madali lang po yung pag ano, pag-cultivate ng lupa.
Oo.
Naka-arrange po siya para ano, maganda yung design.
Ayos po ano.
Gulayan po siya, and then lalagyan din ng mga landscape.
Talagang opo.
Sa ngayon po, di, hindi pa po siya tapos gawin.
Oo. Pero maganda ano, ang, ang galing ng idea niya. Tapos yung pinakadulo, Kubo house, kumbaga tambayan.
Kubo po, at tambayan.
Kumbaga bawat ano, iba't ibang pananim.
Iba't ibang gulay po. Yung sa bah, ano po, sa pakbet na gulay.
Oh, ah, yung pang pinakbet.
Uh, pangkumpletong pakbet.
Tapos kapag ano, pagdating dun sa dulo, dun nalulutuin yung pinakbet, tapos diretso na ano.
Actually, dun po sa dulo, maglalagay pa po kami ng fish pond para diretso na po siya kompleto. Pag bili ng isda, kukuha na din ng gulay.
Maganda po ano. Ang ganda. Napakaganda po ng ano, ng idea at saka talagang ano yung concept na ginawa.
Tapos yan po ang mga nakatayong ano, kahoy, dyan po lalagay yung bubuyog pag natapos na po.
Ah, yung bee na ano, yung ah, ano, yung stingless bee na walang ano ano, ah, walang sting.
Yes po. Pang-pollinate po sa mga gulay namin. Stingless bee po.
Napakaganda ng idea ano, talagang ano, dapat yung ganito talagang sinusuportahan ano. Sobrang ganda. Guys, talagang ano, nagpa-tour na tayo kina Sir R J. Sir R J, ano pong uh, family name niyo po?
Um, pamilya po kami ng ano, mga borbe po.
Borbe. Ayan. So si Sir R J na meet natin dun sa ano, sa Pili, sa Bicol Agri Summit. So ngayon lang tayo guys na kapasyal dito talaga sa ano nila, sa farm. So kaya talagang ano, <laughs> bawat sulok talagang nagpa-tour na tayo ano. Ah.
Siya po yung in charge sa tilapia namin.
Ah, mga tilapia.
And then ako naman po sa rabbit.
Oo.
Tapos yung isang kapatid ko po sa mga gulay po namin. And then, yes po, family business po kasi siya.
Ah, mga ano, talagang kanya-kanya kayo ng ano, ano. <clears throat>
And then yung main product po talaga namin sa farm, ah, uh, tuba juice po. Yung tuba.
Ah, tuba.
Tapos, additional na lang po siya.
Si Manoy Elyong.
Yung Mano Elia po, papa ko po siya.
Pero nandito po siya.
Ah, opo. Nasa ano na sa...
I-meet natin.
Ewan ko po kung nandyan na. <laughs> Nasa gubat pa.
Ayan. So ito, uh, asola ano.
Azola po. Pang pakain.
Maganda talaga kapag may asola din para may alternative na ano ano. Ito, mga native pig.
Mga native pig po siya.
Wow! Ito, yung customer ng mga lechon. Ito, sino nag-aalaga nito, boss?
Yung isa ko pong kapatid na sila din po yung nagmamarket ng mga suka namin dito.
Oh, kailan pinanganak tong mga ano? two, four, six, eight, nine.
Ah, mga ano na po yan, mag, mga magto two weeks pa lang po yan yung mga baby nila.
Magto two weeks pa lang. Ang ganda, ano? Tapos ang kinakain nila, normal na feeds din, ano?
Normal na feeds po, tsaka ano.
Ito din. Ito naman, sir, buntis to.
Ah, ito, Azola. Buntis po, manganganak na din po yan.
Ang ganda, ano? Ayun, oh, talagang malaki na yun dyan. Ito nga, oh. Ito yung, ano, yung gustong-gustong gawin ng mga lechon. Uh, gustong-gustong gawing lechon ng mga lechonero.
Opo.
Kasi nga, talagang, ano, oo, at saka yung, yung balat, hindi nag, ano, hindi nasisira, hindi nabubutas, katulad yung sa mga puti.
Manipis lang yung taba niya.
Ang ganda po, ano. Talagang maganda. Ito naman, siya na yung nagpapadede sa, sa anak niya, ano.
Opo.
Ang ganda, ano. Ayun, talagang dami. Super healthy din. Ang bibilog ng katawan ng ano, ng native pig. Talagang ano, isa rin sa mga ano, is yung talagang pinoprotektahan niya yung ano niya, ano, yung mga anak.
Opo. Mga biik.
two, four, six, eight, nine.
Nine.
Ang gaganda pa ng ano, mabibilog yung katawan. Ito, sir, uh, ilang piraso yung nagsimula siya na mag-alaga ng ganito na native pig?
Ito po, ano, dati po ano yan, uh, mga anim. Kaya lang kinatay na po kasi hindi na po maasikaso ng kapatid ko.
Oo. Tapos hanggang sa eto na lang yung mga natira.
Ito na lang po muna sa ngayon.
<clears throat> Pero ayos din ano, siyam din yung anak, halos sumasabay din dun sa ano, sa normal na mga baboy ano.
<laughs> Ah, opo. Tapos medyo hindi naman po siya ganun kasailan, alagaan.
Ito sir, pang ayan oh, talagang pinopro- very protective na mother pig to. Talagang pinoprotektahan niya yung mga ano niya, yung mga anak. Ang gaganda, ang bibilog ng katawan ng ano, ng mga uh, baboy. Tapos dito naman sir sa kabila,
Ay, yung mga anak po niya.
etong asola maganda to kasi ano, yung pampaano sa baboy. Ito naman po, parang ah, dati nilang anak.
Yan po yung mga dati nilang anak. Konti na lang yun.
Ano yan sir?
Kina kinatay na po namin yung iba.
Babae o lalaki?
Hindi ko na po alam.
Ah, ito.
<laughs> Kinakatay, kinatay na po namin yung iba.
Ayos ano, ang ganda dito sir. Talagang maraming mga ano. Tapos ito naman mga mga pato-pato.
Mga pato, ganito, manok, yan. So, uh, kinulong po muna namin siya kasi nag-aano dun sa taniman namin.
Ayun.
Eto.
Halo-halo po muna. <laughs> Wala pa po kami magawang kulungan eh.
Eto. <clears throat> At least ayos ano. Mix ng pato, mix ng mga manok. Ayan. Ayos ano. So talagang sama-sama sila. Ano? <laughs> Tuwa si Noah. Ayan. So nakadalaw po guys si Noah sa isang Manila Zoo dito sa Camarines Sur ano. <laughs> Talagang tuwang-tuwa. Ang ganda, napakaganda. Ito kambing din ano.
Sa isa ko ano kapatid.
Pero na-approve na po kayo sa ano, L S A.
I- Approve na po siya. Uh, pinaprocess lang po yung mga document. By this year po.
Ito.
Tinatapos lang nila.
Maganda yun ano, at least malaking tulong yun para at least mas ma-develop nyo ng mas maganda. Ito guys, rabbit uh, farm. Rabbit Park. Napakaganda. Uh, Manoy Elio Integrated uh, Farm, La Vida Coco.
Yan po yung dating tindahan namin.
Ito talagang ano, maganda. Sino sir yung nag-design nito?
Yan po, kasama po siya sa ano concept po ng ano, Rabbit Park. Ako din po.
E, ito po.
Yes po.
Ayan. Tapos ito po yung tindahan nyo
Tindahan po namin ng suka. Medyo sa Pilipinas.
ng mga suka. Ayan. Tapos yung kumbaga parang bagsakan ano. Mas maganda sir sa sa summer talagang ano na ano to ano.
Sa summer po yung peak season talaga ng mga turista pong dumadaan dito sa amin.
Oo.
Lalo na po yung tuba namin.
Kasi, oo, talagang yan yung pinaka ano no, dinadayo at saka pinupuntahan.
Dinadayo nila talaga.
Ito mga tilapia sir, galing lang to sa pond nyo rin o
Ah, hindi po. Ah, binibili po namin yung fingerlings niya sa Baao po.
sa Baao?
Doon po sa B Farm.
Opo.
Tapos diyan po namin siya inaalagaan sa loob.
Sa kabila.
Yes.
Ayun. Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin kung may